Please, hey, ganun! Hindi pwedeng ganun! Ayun, no? Oh. At sa kanila! Sige, sige, akong bahala Kakausap sa kanila, Tommy. Hindi pwedeng ganito. Oy! Kuya! Ano si Kuya Wanda? Kung nasa pamanahin, magagalit siya sa akin. Alam mo ba? Mas mabuti pang isipin mo na lang yung sarili mo kaysa sa Kuya Mamdan mo na yan. Oo, Kuya. Kapag natin siya. Yun! Ito sa mga pangalan siya. Bakit naisip niya ba tayo nung nagdroga-droga siya? Kapatid natin na siya, Kuya di mo kasi ako na Sana naisip naman lang din tayo na may pamilyang na pag nawala siya tapos ngayon. gusto niyo ng pamilya si pia ano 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 ng ano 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 ng

Ashido, Ashido! Ashido, ki-ki, shikaku! Ya, hebi-kaku! Ashido! Oh! Ito sambila! Oh! Emo wa anata de isha! Ya, hebi-kaku! Ora probi ala wa! Dou isha ga de! Ah! Ano, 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 Ah! ah! ah!